Bartolome. Kumusta kayo?
Amen. Buti.
Buhay ba ang Diyos? Kasama ba natin si Ama?
Amen.
Nandito ba siya ngayon?
Amen.
Katabi mo. Alam natin, kapag nandito si Ama, tiyak yun, gagawa ng himala sa bawat isa sa atin. Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. Praise the Lord. God is good.
All the time.
All the time. Now and forever. Praise the Lord.
Now and
Ayan. Kamusta yung mga taga Margarita? Ayan. Tagal ko kayong hindi nakita. Kamusta kayo doon nung bumaha? Hindi inabot, siyempre. Dahil tayo'y nagdarasal, no? Talagang ang panalangin talaga ng mayroong pananampalataya sa Diyos. Nung gabi sabay-sabay tayo, no? Na talagang napakabisa kahapon, walang ulan. Pero sa hapon, nakita rin. O, gabi na. Pero sabi natin, mo ngayon, maganda na naman ang panahon. Kaya sabi natin, huwag tayo manghinawa, manalangin, magdasal kay Amang Yahweh. Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. At mga kapatid, dumako na po tayo sa ating pagbasa. Tumayo po tayong lahat. At tatawagin ko na po at magbabasa ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Puring Manalo.